Maine Mendoza sumabog sa galit, sinugod si Sue Ramirez. Isang mainit na eksena ang naganap kamakailan lang kung saan sinugod umano ni Maine Mendoza si Sue Ramirez dahil sa issue ng kanyang asawa na si Arjo Atayde. Ang insidente ay naganap sa isang kilalang restaurant sa Quezon City, kung saan kapwa naroroon ang dalawang aktres para sa kani-kanilang personal na lakad. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang aktres na nauwi sa matinding komprontasyon. Nagsimula ang lahat nang kumalat ang mga chismis sa social media at ilang entertainment columns na may namamagitan umano kay Sue at Arjo. Ang mga fans ni Maine Mendoza ay agad na nag-react at pinagtanggol ang kanilang idolo, habang ang iba naman ay nagsimulang magtanong kung totoo nga ba ang mga balita. Ayon sa isang source na malapit sa insidente, nakatanggap si Maine ng impormasyon na nasa parehong restaurant si Sue. Agad niyang pinuntahan ang lugar at doon nagsimula ang tensyon. Hindi na nakapagpigil si Maine nang makitang naroon si Sue at diretso niyang hinarap, ani ng isang source. Sa harap ng maraming tao, hinarap ni Maine si Sue at diretsong tinanong tungkol sa usap-usapang may relasyon ito kay Arjo. Ayon sa ilang saksi, naging mainit ang palitan ng mga salita at nagkaroon pa ng sagutan sa pagitan ng dalawang aktres. Halatang emosyonal si Maine. Nakita naming nanginginig siya habang nagsasalita, kwento ng isang saksi. Ang mga tagahanga at taga-subaybay ng tatlong personalidad ay agad na nagbigay ng kani-kanilang opinyon sa social media. Marami ang nagpahayag ng suporta kay Maine at sinabing tama lang ang ginawa niya para ipagtanggol ang kanyang relasyon kay Arjo. Mayroon din namang sumuporta kay Sue at sinabing wala itong kasalanan hanggang walang pruweba na nagpapatunay ng mga chismis. Samantala, ang kampo ni Arjo Atayde ay naglabas ng maikling pahayag sa pamamagitan ng kanilang publicist. Hindi totoo ang mga chismis na may relasyon si Arjo at Sue. Si Arjo ay masayang masaya sa kanyang buhay may asawa kay Maine. Sana tigilan ang mga pagkakalat, sana ay tigilan na ang pagkakalat ng mga hindi totoong balita, ani ng pahayag. Dahil sa kontrobersyang ito, inaasahang maapektuhan ang mga proyekto nina Maine, Sue at Arjo. Maraming fans ang nag-aabang sa magiging susunod na hakbang ng tatlong artista. Patuloy pa rin ang pagsuporta ng kani-kanilang mga tagahanga, ngunit hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng negatibong epekto sa kanilang public image. Patuloy na iniimbestigahan ang insidente at hinihintay pa rin ng publiko ang magiging opisyal na pahayag ni Maine, Sue at Arjo. Abangan ang karagdagang detalye ng mga susunod na araw habang patuloy na sinusubaybayan ang kontrobersyang ito.